Open na lang natin, ma'am. Dito tayo.
Ha?
Pa-open po natin.
Ay, ako talaga mag-open.
Opo.
Ay.
Hindi yung ano.
Ayan. Happy anniversary po. <laughs> tenth anniversary yan, ma'am. We are from Community Flower Bouquet Surprise Delivery po.
Thanks.
Yung ito pong surprise na ito, ma'am, ay para sa inyo lahat. Meron kang two box of pizza, dedication cake, chicken at Jollibee, and itong flower na to, ma'am, ay para sa iyo.
Ay, ano ba yan?
Ayan.
Wala akong masabi.
Happy tenth anniversary. <laughs> Ayan, ma'am. Meron pong gustong mm, sabihin si Sir Erlo, pero short message lang naman to, ma'am.
Ah.
Lang, happy tenth anniversary. I love you and I miss you. Love, Erlo.
Ah.
Ayan, ma'am, baka meron kang gustong sabihin kay Sir Erlo para isasend natin sa Ayun na po yung final message natin, ma'am.
Hello, I love you too. Ah, ayoko. Ayaw maiyak.
<laughs> Sige, ma'am, express mo lang yung nararamdaman mo, ma'am. Kasi sisend namin niya kay Sir Erlo, ma'am. Ayan, sige.
Ah.
<laughs> Sige, ma'am, wag na tayo mahiya. Dito tayo. <laughs> Ayan, sige, ma'am. Pa anong nararamdaman niyo, ma'am, na sinurprise kayo ni Sir Erlo ng ngayong anniversary niyo, ma'am?
Wala, na-surprise ako.
<laughs> Not prepared si ma'am.
Oh, lagi naman siya nagsusurprise eh.
Um, pero, di ba?
Pero ngayon, iba. <laughs>
<laughs> Ayan. Pinaiyak mo, sir, si ma'am.
Oo nga.
Ayan.